Breaking news, umalingawngaw na naman ang mga tunog ng sirena sa iba't ibang bahagi ng Israel. Agad na umalerto ang gobyerno ng Israel at nagbigay ng instruction sa mga sibilyan. Mabilis na nagtakbuhan ang maraming mga sibilyan at nakaalerto ito sa tulong na rin ng tunog ng mga sirena sa mga lugar sa Tel Aviv, Holon, Rishon, Lezion, Petah Tikva, Ramat Gan, Herzliya at marami pang lugar sa Israel, kasama na ang northern part of West Bank, at narinig ang mga pagsabog. Yun pala, umaatake na naman ang militanteng grupo sa Yemen na sinusuportahan ng Iran. Ito ay ang Houthis. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Tama ang inyong narinig, muling umeksena ang Houthis sa nagdaang mga araw, linggo o buwan na nahimik ang grupong ito. Akala ng karamihan ay tuluyan na na mananahimik ang grupong Houthis. Nang pinaigting ng Israel ang kanilang operation sa Lebanon kontra Hezbollah, walang ginagawa ang Houthis. Ganon din sa mga ginagawang operation ng Israel sa Gaza, nananahimik ang Houthis. At sa mga operation na ginagawa ng Israel ngayon sa Syria, tahimik ang grupong ito. Pero nito lang nagdaang araw, muling umeksena ang Houthis. Kinumpirma ito ng The Times of Israel at kumpirmado na ang nagsagawa ng naturang pambobomba sa Israel ay ang grupong Houthis. Ayon sa ulat ng Al Jazeera, mismong pamunuan ng Houthis ang umamin na talagang nagsagawa sila ng pambobomba sa Israel at ang kanilang ginamit na bomba ay hindi basta-basta sapagkat gumamit ito ng ballistic missiles laban sa Israel. Ayon sa Houthis, ginawa raw nila ito at patuloy pa raw nila itong isasagawa kung hindi raw hihinto ang Israel sa kanilang ginagawang operation sa Gaza kontra Hamas. Subalit, ang tanong, ano ang nangyari at ano ang resulta sa isinagawang ballistic missile attack ng Houthis sa Israel? Ayon sa ulat ng The Times of Israel, merong kumpirmado lima ang sugatan habang ito ay tumatakbo papunta sa bomb shelters. Ayon mismo sa pamunuan ng Israel, ito ang kauna-unahang pagkakataon na umatake ang Houthis sa lugar na ito sa loob ng ilang buwan. At ang naturang mga sugatan, ayon sa paglilinaw ng gobyerno ng Israel, hindi ito dahil sa direct hit ng ballistic missiles ng Houthis sa kanilang lugar, kundi ang mga sugat na natamo ng limang mga taong ito ay dahil sa mga naglaglagan ng mga shrapnel, sapagkat ang naturang ballistic missile ng Houthis ay pinabagsak daw ito ng air defense system ng Israel. At ayon sa ulat, bago pa man ito makarating sa borders ng Israel, ay sumabog na ang ballistic missiles. Ang tanging mga nalaglag na lamang ay mga debris at mga shrapnel, lalong-lalo na sa northern part of West Bank. Ayon sa Israel, matagal nang nakahanda ang kanilang air defense system mula pa nang sumabog ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Lalo pa raw itong pinaigting nang sumasali sa pag-atake ang militanteng grupo sa Lebanon na Hezbollah, lalo na na nagbabadya ring umatake ang Iran sa Israel. At ito pa, nang sumiklab ang digmaan sa Syria, hindi rin inaalis ng Israel ang possibility na magiging target din sila ng ibang grupo na nasa Syria. Kaya naman, kanilang pinalakas at pinaigting ang kanilang air defense system. Kaya sa ballistic missile na tinira ng Houthis nito lang nagdaang araw sa Israel, ay kayang-kaya itong napabagsak ng kanilang air defense. Dagdag pa ng Israel, hindi lang daw ballistic missiles ang ginamit ng grupong Houthis, kundi nagpalipad din daw ito ng maraming drones. Pero ang mga drones na ito ay pinabagsak na ng Israeli Navy missile na nasa Mediterranean Sea. Bago pa raw tumunog ang mga sirena ay bumagsak na ito. Pero ang ballistic missile nagsanhi talaga ng kaguluhan sa Israel dahil nga sa pagtunog ng maraming mga sirena. At sa tanong na kung anong aksyon ang gagawin ng Israel dahil sa ballistic missile attack ng Houthis, ibinalita ng Anadolu Agency na ang Israeli military ay naghahanda na upang atakihin ang Houthis ng Yemen. At kung sakaling totohanin ng Israel ang kanilang gagawing pag-atake sa Houthis, ito na ang pangatlong pag-atake nila sa grupong ito. Nauna nang umatake ang Israel noong July, pangalawa ay noong September. Wasak na wasak ang maraming oil facilities ng Yemen, maging ang kanilang imbakan ng mga armas ay wasak na wasak. At ang mga daungan na ginagamit ng Iran upang dito idaan ang kanilang mga armas bilang suporta sa Houthis. Malamang ay marami na namang mga sibilyan sa Yemen ang nababahala dahil sa ginawa ng Houthis, lalo na na nangako ang Israel na sila ay maghihiganti, gaya sa sinabi ni Benjamin Netanyahu na kung sino man ang mananakit sa amin, aming sasaktan, gaya ng kanyang pangako sa Iran, you strike us, we will strike you. Pero ayon naman sa ulat ng The Middle East Eye, sinabi mismo ng kampo ng Houthis na handa raw sila kung sakaling umatake ang Israel sa kanilang lugar. Ayon sa tagapagsalita ng Houthis na si Yahya Saree, successful daw ang kanilang ginawang ballistic missile attack sa Israel. Pero taliwas na taliwas ito sa mga ibinabalita at sa mga pahayag ng Israel sapagkat ang kanilang ballistic missiles at drones napabagsak ng air defense system ng Israel. Sino kaya ang nagsasabi ng totoo sa magkabilang panig?
Siguro naman ay meron tayong mga mahal na mga O F W na nasa Israel. Siguro sila ang magpapatunay kung ano ang nangyari noong Lunes. Kung talagang successful ba ang ginawang ballistic missile attack ng Houthi sa Tel Aviv. Ayon sa mga analyst, ang grupong Houthis, ito na lang daw ang tanging galamay ng Iran na kanilang mapapagalaw. Dahil sa ngayon, ang Hezbollah na nasa Lebanon may ceasefire sa pagitan ng Israel. Samantalang ang Hamas naman sa Gaza ay kontrolado na ngayon ng Israel. At ang Kataib Hezbollah na nasa Syria ay pinalayas na ng mga Syrian rebel na pinamumunuan ni Julani. Kaya marami ang mga nagsasabi na ina-activate ng Iran ang Houthis upang gumawa ng eksena. Pero marami ang mga nagsasabi na limitado lamang ang magiging galaw ng Houthis. Bakit? Sapagkat ang United States of America at ang U K ay nakahanda naman sa posibleng gagawin pa ng Houthis. At maliban pa riyan mga kaibigan, kung sakaling magkagulo na sa Yemen, hindi rin mananahimik ang gobyerno ng Yemen dahil mismong presidente ng bansang ito ay nananawagan na na huwag na raw suportahan ang grupong Houthis. Kaya marami rin ang mga nagsasabi mga kaibigan na bilang na raw ang mga araw ng mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran. Dahil kung inyong titingnan ang Hamas, anong nang nangyari ngayon? Ang Hezbollah sa Lebanon at ang mga militanteng grupo na nasa Syria, ano na ang nangyayari ngayon? Gaya nga ng sinabi ni Donald Trump at ni Benjamin Netanyahu, babaguhin daw nila ang mukha ng Middle East. Ano sa tingin ninyo mga kaibigan? Magtatagumpay kaya ang United States of America at Israel sa kanilang balak na baguhin ang mukha ng Middle East? Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga bagong kaganapan dito sa Middle East at sa ibang panig ng mundo, dito lang sa Usapang Banal. Kaya upang maging updated ka, pasubscribe na rin ng channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.